So, hello, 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 mga kamams. Good morning. Early in the morning, six a m. Kay puti man kusuga sa ulan. So, nag-decide mi nga maligo mig sayo sa dagat. Kay mintras pa'y init. Ang adlaw, dili pa siya mosidla. Kay nag-una-una ang ulan. So, sa diha na kanon nami nga ang pamaol nato diri dapita day sa atong kabuganan day, sa atong kalikuran day. Ato ni ihumo sa dagat day, aron mawagtang po taon day ay. So sa dapita di ay naabot na day mi sa kadaghan namong gihapit-hapit ganina. Sus, kamayo na pa niya akong manghod no. Kay ako gipahapit sa tulay. Gipapalit na ko dito og lato. Naman kapag abot ako diri, dili lato ang gipalit. Guso. Ang Ginoo ko, sa asa mo ta mangitag kaldero diri day ato para itak-ang day. Itak-ang para ato para palatan para lang makakaon. Sus, Ginoo ko, Santa Maria, intan ako mga sa kabuntagon ni puting lutanga. Asa ang I Q gibutangan sa kiting man siguro. So Ginoo ko, nagkatawa lang ko ako sa buok ko sa akong gibati, katawa ko nga masok ko. Kaya nangita sa kuno siya ganito kuno mo kuno lato kuno eh. Nalibog ko, sige lato te. Hala na patay tanan asa man ka tawo day sa Mars. So mao to sa taw-taw mo kanang ako mga ka, mga kamadams nga kasabot nga mga madam early time in the morning ha. Ato ara sa na oras na naabot. Mura ra ba jud mga gwapa? Ay, of course gwapa jud pero kabo ka late kaayo. Uy, sa sa alas nuwebe sa buntag sila na apas. Kay daghan pa kay mga access, daghan paglutoon, ana daghan pagkatimanunon. So ang atong sabot nga imbis alas sais sa buntag, anay, pasalamat mo ang langit wa jud mo sidlak. Kay okay ra kaayo kay way init. So sa dihang nagkaon-kaon na sila, ana kay kung nag-una na mi kaon sila madam papay kaon kay ngano asiti ka buka napakaon sa bata na to. Asiti na. So ano napita nagkaon sila. So what time mahims gikaon gyapon na hasta ang guso inang kamot in taon sila ko sa guso eh kay ngano ihumo na to suka aron ma, aron masunog aron masunog baga sa guso. Ah, kuwan.
Wow.
So during the pita day no, while na mesmerize ta sa atong palibot nga pagkanindot naman gyud kanang way taw. Nya pagkahuman kanang limpyo ang dagat limpyo tin-aw sus Ginoo ko murag di ka na mouli. Ari na lang ta oy. Pero kung di pa tungod sa kainit oy amot lang gyud. Kay kauli nimo pagod na ka, mura na kang bangos nga gi kuan gisugba diha. Pero bahala na lang eh nga nag-enjoy in time while nga nagbabad mi sa init. Namo sa payong, tuo ka ng payong kay kay salig ng payong namo nga murag balay. Among balay among gidala sa dagat. Natural. Di ka mangitom, nya maligo ka dagat. While naligo dagat magdakag payong. Oh, kuyawan, di pa kagana ana. Malingaw pa ka while nagpayong-payong. While nagpayong-payong nagmarites. Ah, di gina mawa ang marites no. Kaya ano sa ulo, masig man sinagpaay mong magatubang natural masige mo chika-chika.
Ah, kayawan. Bitaw tiro bitaw malingaw na jud ka sa panahon nga nakaligo intawon ka sa matin-ong dagat eh. So enjoy lang.